Maaga akong nagising ng araw na ito dahil nga meron akong pupuntahan. Wala pa nga pasok sa school na mga panahong iyan, pero kailangan ko gumising ng maaga dahil nga ako ay mamimista. Fiesta nga pala sa isa sa mga sityo dito sa aming barangay, which is yung Tulan. Aba, fiestahan iyon, dapat hindi papahuli. Gising na nga din pala si Mama at Papa kaya tinimplahan ko na rin sila ng black coffee. Tapos habang ako'y nakasaklang ang sinaing ay ako'y nakikipagkwentuhan doon sa mag-asawa. About nga doon sa fiestahan dati diyan sa Tulan. Dati kasi itong sityo namin ay sakop ng sityo Tulan. Kaya kapag fiestahan doon ay fiesta din dito sa amin. Tapos nung dumami na nga ang bahay dito ay naging sityo na rin at napahiwalay na. Nagkaroon na rin ng sariling fiestahan at tinawag naming Sitio Puerto Verde. O di ba napaka-unique? Hala. Medyo nakalimutan ko ngang nagdudumali ako diyan. Kaya naman panay ang aking istorya. Abay pag sa chismis ay hindi papahuli. After ko magkape ay nakita nga ni Papa na may itlog yung itik kaya pinakuha muna sa akin. Sakto nga meron pa kami ditong ampalaya at ilalahok ko na yung itlog at aba fresh pa. O di ba magic, luto agad. Hindi nga muna ako kumain diyan at ako'y nag-exercise muna. Hindi naman ako nagpapapayat, sadyang kailangan lang talaga nating pagpawisan tuwing umaga. Tapos mabatak-batak man lang ang muscle syempre. Pagkatapos ko nga mag-exercise ay ayan, kumain na din ako ng almusal. At tignan nyo naman si Noah, pawis-pawisan at naka-exercise din. Wala man din talaga sa isip ko na mag-video sa araw na iyan. Kaya nga lang bigla akong naisipan mag a day in a life kahit hindi naman ako famous. Wala lang, share ko lang. Maganda rin bagang panoodin kapag ka walang gawa. I-stock yung sarili, ganun. After ko nga kumain ay naligo na rin ako. At ayan, magic na naman. Malapit na talaga akong maging isa sa sangre ng Lereo. <laughs> Wala. At bago nga ako magsuklay ay maglalagay muna ako nitong Bremod Premium Series ten in one Hair Cream Serum. Nilalagay ko yan sa buhok ko after ko maligo para naman mabango, malambot at hindi buhaghag pagkatuyo. After that ay dinaanan ko na nga si Aleli at kasama ko siya papunta doon sa piyestahan. At ito na nga yung sinasabing todo forma, lakad naman. Mabuti na nga lang at maaga pa kaya hindi namin kailangan magmadali. Meron nga pala kami diyang kasamang mga bata kaya hindi talaga kailangan yagyag yung lakad. Pagdating namin sa simbahan ay sakto kaka-start. Kami nga pala dito ay maghahawak sa binyag. Actually proxy lang talaga ako dito ng asawa ko. Kaya nga lang ay meron siyang trabaho kaya sabi niya ay ako na nga lang daw muna yung umattend. Abay lagi man din yung nanghihinayang sa araw niya kaya ayaw na ayaw uma-absent sa trabaho. Sa sobrang dami nga ng tao ay doon na kami sa labas napapwesto. Maya-maya lang ay nagbinyaga na at hindi na rin tumagal ay natapos na rin yung misa. Kaya naman nag-akita na rin kami at aba mga gutom na. Buti na nga lang at yung mga bagong kumaret kumpare namin diyan ay mga walang dalang sasakyan. Kaya bayan at lahat kami lakad. Aray ka! May motor naman yung iba kaso ay dapat ay fair. Lahat ay lakad, walang sasakay sa pamilyang ito. <laughs> Hala. Bale kami nga lang tatlo yung nasa picture gawa ng nauna na nga yung iba. At pagkadating-dating nga namin doon, abay talaga namang ito na ang inihintay ng lahat. Abay aanhin pa. Anyways, meet Queen Cell, ang aming bagong Junakis. Ay inaanak pala, assuming. And here's my new kumpares and kumares. So after